Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ah, ngayon, ipakita ko sa inyo yung gamot ng awoy. Ito yung gamot sa kabuhi. Bali sa tiyan, yung, yung tiyan mo na parang minsan walang laman, minsan parang kinukumot, tapos minsan masakit. Masakit sa ilalim yan na parang kang gutom palagi na di mo maintindihan yung tiyan mo. Ito ang iniinom. Inin, dapat inumin natin, pero kaso sa probinsya lang ito makikita. Ito, ipakita ko sa inyo. Ah, hello mga ka-acid. Ah, umagang umaga pa ngayon, mga six o'clock ng umaga. Ah, ngayon naglalakad na ako kasi medyo mabigat na yung katawan natin. Mamaya ipakita ko sa inyo mamaya yung awoy na sinabi ko na gamot yun sa atin sa tiyan pag mga kabuhi. At may, ah, yun ang gamot na iniinom. Ah, ngayon, ah, malakad-lakad muna ako. Ah, ito mga ka-acid, bali ito po yung awoy. Ah, nakita nyo po yan, oh. Ito yung ano niya, yung bunga niya. Yan. Yan yung bunga niya. Tapos ito yung dahon. Yan. Yan, yan yung dahon niya. Yan. Yan mga ka-acid, yan. Nakita nyo ba yan? Yan. Kuha tayo yung dahon dito, bali. Kuha tayo, yan. Kuha. Kuha tayo ng dahon. Yan. Yan. So yan yung bunga niya, mga ka-acid, oh. Nakakuha na tayo ng mga sampu ka piraso na dahon. Ilagay natin ito sa baso. Tapos lagyan natin mainit na tubig, saka inumin natin. Mamaya tara. Mga ka-acid, ilagay ko na sa ano, sa baso. Ngayon, lagyan na natin ng ano, mainit na tubig. Kini. Yan. Lagyan natin. Kaya, nalagay na natin. Ayan mga ka-acid. Uh, maya, maya mga fifteen minutes, ato na lang kung ano na, inom. Ka-acid, ah, nilagay ko ng ano, mainit na tubig. Ngayon, inumin na natin para mawala yung uh, naramdaman natin sa tiyan. Lasa siyang ano, mapakla na medyo yung pait niya kunti lang.